Eh, what's up, mga kapor? Ah, karong panahon na ba? Hapit hapit na magang piniliay, di ba? So, ako lang hangyo god. Di lang ta magdinumtanay. Di lang ta sa panadiha, mura magdi nagad kay mamantin, magpitok-pitok lang ang mata. Ato lang yaman tayo mga dapigan. Oh, depende man ang kuda sa ato god. Mao ra man gyapon kay makadaog na nga ato <laughs> gibutaran na kandidato. Kita ra man gyapon silingan nan magtinabangay.
What?
Lampa. Magtinabangay.
NANI?
Nya. Testingin na bangay tanga dito sa kangkuan. Kung makaya ba kag tangan. <laughs> Testingin ba na bangay dito og kuan? Ganas, kung makaya ba kag ganas, di ba? Silingan na gyapon, kita na gyapon. Baryuhanon. <laughs> Ayan lang.